Ngayon matutulog siya.
Sinong matutulog?
Siya yung walang pangalan.
Dito ba nakatira sa bundok ang Diyos nyo?
Mataas na lugar niya ang Sinai, kanyang templo.
Kung ang Diyos na yun ay ang Diyos, maninirahan siya sa lahat ng bundok, sa bawat lambak. Hindi siya magiging Diyos lang ng Israel o Ismael lang, kundi lahat ng tao. Sinasabi na nilikha niya ang mga tao sa imahe niya. At mananatili siya sa bawat puso, sa bawat isip, sa bawat kaluluwa.
Wala akong alam tungkol sa bagay na yon. Ang alam ko, kapag dumadagundong ang bundok, nandun ang Diyos. Nanginginig ang lupa. Kulay pula ang ulap na parang may apoy.
Kapag nangyayari yon, mayroon bang taong nagpupunta ron upang makita siya ng harapan?
Walang tao ang nagpupunta sa pinagbabawal na gulod ng Sinai. Bakit gusto mo siyang makita, Moises?
Upang malaman kung totoo siya. Kung totoo nga siya, bakit hindi pa rin niya naririnig ang daing ng mga aliping naghihirap?
Moises, mamamatay ang sino mang tumingin sa kanyang mukha.
Gaano karaming kababayan ko ang namatay dahil tinalikuran niya ang mga yon?
Maaari bang husgahan ng tao ang Diyos? Hindi, Moises. Hindi natin nakikita kung ano ang layunin niya. Kahit si Ismael, hindi alam na ang Diyos ang nagtaboy sa kanya sa disyerto upang maging ama ng isang bansa. Hindi pa ba sapat na malaman mo na iniligtas ka niya mula sa galit ng Faraon?
Paano mo naman nalaman yon?
Para kang prinsipeng maglakad, para mandirigma kung lumaban. Kumakalat sa mga manglalakbay ang tungkol sa dakila sa lahat na pinaalis ng Ehipto.
Hindi ito setro ng isang prinsipe, kundi tungkod ng taong palaboy.
Kung ganun, magpahinga ka na sa paglaboy. Maraming mga kawan ng aking ama. Walang anak na lalaking nag-aalaga. Magkakaroon ng kapayapaan ng kaluluwa mo, Moises, sa tahanan namin, sa ibaba ng banal na bundok.
Malakas ang paniniwala mo sa Diyos na yon, Sephora. Ngunit para sa akin walang katahimikan ng kaluluwa ko hanggang hindi ko naririnig ang salita ng Diyos. Mula sa Diyos mismo.
Dali, bilisan mo. Wala na tayong oras.
Sana araw-araw ginagawa ang pagdiriwang ng paggugupit.
Paano kasi lahat ng lalaki sumusunod sa'yo na parang tupang gusto magpagupit?
Isa lang ayos na sa akin. Kung tulad siya ni Moises.
Ngayon lang nangyari mga kapatid, na mga dalang lana mahal binibenta.
Dahil nabenta ni Moises ang lahat ng balahibo ng lahat ng tribo na iisang piraso at iisang presyo dito kay Lugal.
Totoo ang sinabi niya. Patas ang pagbebenta niya. Sumaiyo ang kapayapaan, Pinuno.
Salamat, salamat, Lugal. Salamat.
Bakit ganyan ang suot mo? Hindi ka ba sasali sa aming sumayaw sa harap ng mga pinuno?
Hindi. Hindi ako magsasayaw sa harap ng mga pinuno. Heto. Ayoko na magpakita sa kanila na para bang palamuti ng mga manlalakbay. Sa harap ni Moises o sa iba pang mga lalaki. Mag-aalaga ako ng tupa ngayong gabi.
Huwag nga kayong tumawa. Maaaring hindi kayo ang piliin ni Moises.
Hindi na magiging dayuhan si Moises sa atin.
Bibigyan natin siya ng mga alaga natin.
At papiliin natin siya.
Papipiliin ko siya sa pito kong mga anak para maging asawa niya.
Oh, pipili siya sa pito mong anak.
Nakatutuwa naman. <laughs> Paumanhin ngunit hindi ko maunawaan yon. Maaari bang pumili ang isang lalaki ng bituin na nasa langit?
Mamili ka habang nagsasayaw sila. Kawas, tumugtog na kayo.
Kakaiba ang iyong trabaho.
Tama.
Isang asawa at isang balabal. Pumili ng isa, wag lahat. Isang balabal, isang asawa. Ang pinili, makakasama habang buhay. Mamahaling mga perlas. Hmm. Sino Moises?
Mahusay!
Mamili ka na, Moises.
Para yung hardin na puno ng mga bulaklak, Moises. Sana lang ikaw ngayon ang nasa edad ko at ako naman ang pipili sa kanila.
<laughs> Sa kubol ni Jethro mayroong dignidad, karangalan, kalayaan, at kagandahan. Lahat ng hinahanap ng lalaki sa buhay. Ngunit ang puso ko ay bihag pa rin ng nakaraan. Kaya hindi ako pipili ngayon.
Kalakasan sa inyo mga pinuno ng Sinai.
Gabayan sana ng Diyos ang puso mo.
Ay, Moises!
Gising siya ngayong gabi.
Sino sa mga kapatid ko ang pinili mo?
Wala pa akong pinipili, Sephora.
Natitiyak kong napakaganda niya, hindi ba? Yung babae sa Ehipto na nag-iwan ng pilat sa iyong puso. Ang balat ba niya kasing puti ng gatas? Ang mga mata niya berde tulad ng mga sedar ng Lebanon. Ang labi niya kasing pula ng rosas. Kasing lambot ba ng dibdib ng kalapati ang mga braso niya? At ang alak ng pagnanasa na nasa kanyang mga ugat.
Tama. Maganda nga siya. Tulad ng hiyas.
May magandang kinang ang hiyas. Pero walang init. Ang mga kamay namin hindi ganun kalambot. Kaya naming maglingkod. Hindi maputi ang katawan namin. Ngunit malakas naman. Ang labi namin walang pabango. Subalit nagsasabi naman ng katotohanan. Hindi isang sining ang pagmamahal sa amin. Buhay ito sa amin. Hindi kami nagsusuot ng ginto at magagandang tela. Lakas at karangalan ng kasuotan namin. Ang tahanan namin, walang mga haligi gaya sa bulwagan sa Ehipto. Ang mga anak namin masayang naglalaro sa harapan nila. Konti lang ang maiaalok namin. Ngunit iniaalok namin ang lahat ng meron kami.
Wala ako kahit kaunti, Sephora. Wala talaga.
Ang wala kahit konti ay higit pa sa ginto sa iba.
Ikaw ang magpupuno ng kalungkutan sa puso ko.
Hindi ko magagawang punuin yon, Moises. Dapat hindi ako managhili sa alaala lang.